Hi mga idol, magandang umaga po sa inyo. Long time no see na naman tayo. Ayan, nagda-drive po tayo. Galing po ako dito sa ano, yung Canadian Reserve. Yung Canadian Reserve po ay isa po yung ano, gas bar or gasolinahan. Mura lang po ang gas. Napakamura ng gas dito. $1. I-convert natin sa peso. 40 pesos lang kada litro. Pero medyo may kalayuan din sa bahay. 7 minutes, 7 to 8 minutes. Not bad na. <clears throat> Full tank yun mga idol, full tank. So itong aking sasakyan, ano to, V6. Malaki po yung makina nito. So yung gas na to, kukonsumihin ko siya ng mahigit 3 linggo. Ayan, depende sa drive ko syempre. Ayan. Shoutout pala sa mga aking mga ano, sa aking mga subscriber. Pasensya na po kayo at hindi tayo gaano nakapag-upload. Yung sabi ko nga po eh, laging busy. Ito, pasulpot-sulpot lang ating upload. Kasi pag summer talaga busy-busy tayo mga idol. Pumapasok ako sa trabaho ng madaling araw, alas 3, alas 4. Kaya po laging puyat at hindi po makapag-upload. Pagdating pa ng bahay, nandiyan po yung aking little one, yung aking anak na nag-iisa. Ayan, mag-aalaga pa tayo, hindi na po tayo makapag-video. <laughs> Yun ang hindi rin makapag-edit. So may mga video rin po akong i-edit nung namasyal po kami ng Toronto. Ayan, yun nga po, hanggang ngayon hindi ko magawa-gawang i-edit at i-upload at i-share sa inyo ang aking mga karanasan dito sa Canada. So ngayong araw na to, Sabado, wala akong pasok. So yung bayaw ko nga nasa bahay. So ang ginawa ko, pinakain ko yung anak ko and then umexit ako bigla, iniwanan ko. Hindi ako nagpaalam. Sabi ko si CR lang ako pero nandun pa siya kumakain. Pero mamaya eh, baka umiyak na yun. Sana hindi. So bumili din po ako ng ano, ng karne na ulamin namin sa 2 linggo. So umikot lang po ako dito. Meron po dito nga yung katayan no, sa una kong mga uploads, nandun po yun. Bali 5 minutes drive galing dun sa bahay. So inikot ko na lang itong lugar na to. Dumiretso ako dito sa gas bar. Kabili ako ng karne ng baka, yung ribs, at saka pork belly. Kasi sabi ng asawa ko, nag-message siya kanina, nasa trabaho pala mga idol yung asawa ko pag Sabado. Ayan, kaya ako sa bahay pag Sabado naman. Mamaya, susunduin ko na naman siya. Pag weekdays, ganun din. Sundo.
Busy busy. Kaya po yun po yung mga dahilan natin. Hindi tayo <laughs> nakakapag-upload talaga. At saka sa, ayun nga, yung tumigil na ako, tumigil po ako sa pagpapadala ng box. Kasi nga po, hindi ko nga talaga maasikaso mga idol. Hayaan nyo sa mga susunod, gagawa tayo ng paraan para po eh, makakaano tayo, makatulong sa mga nangangailangan dyan sa Pinas. Kasi dati nakapag-box pa tayo. Shout out pala kay Pugong Biyahero at sa buong team niya. Kay Renz Vlog na nandyan sa Mindoro. Shout out po sa inyo lahat. Pagpatuloy niyo yung inyong mga ginagawa. At bubunga po yan. Magbubunga ng malaki. At saka siyempre pag umangat kayo sa buhay, <laughs> sorry po. <coughs> Pag umangat kayo sa buhay, marami kayong matutulungan, di ba? So maganda yung mga ganyang ginagawa. Hanggang dito na muna ang aking upload video <laughs> mga idol. Kasi hindi pa nag-drive tayo. Medyo mahigpit dito, may pulis, yari. <laughs> Sige po mga idol. Ingat po kayo lagi. Ay, abangan nyo ang aking video. Sana ay ngayong araw o bukas makapag-edit ako ng mga pinuntahan namin ng mga nakaraang buwan. Maraming salamat po and God bless you all. Ingat po kayong lagi. Bye-bye.